Hello mga kadungganon! Welcome back sa ating D I Y episode. Isa namang malikhain at kaaya-ayang bagay ang ating gagawin. Sa araw na ito ay tuturuan ko kayo sa paggawa ng D I Y Bandana Headband sa pinakamadaling paraan. Madali na, simple pa. Kaya tara at samahan nyo lang kami hanggang sa matapos ang videong ito. Dito lang yan sa ating N W T F Client Services YouTube channel.
Mga materyales: tela, gunting, sinulid, karayom, ruler o tape measure. Mga paraan. I-cut ang tela ng twenty-two inches ang lapad at eight inches ang haba. Tiklupin ang tela sa dalawa, lagyan ng pin at tahiin. Pagkatapos tahiin, baliktarin ito. Siguraduhin lang na nasa gitna ang linya ng tahi. Hawakan ang dalawang dulo ng tela. Tupiin patalikod ang tela at ang isa naman ay paharap. Sundan lang ang nasa video. Tahiin at gupitin lang ang excess na tela.
O, diba? Sobrang dali lang mga kadungganon. Kaya try nyo na rin at siguradong magugustuhan nyo din. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating N W T F Client Services YouTube channel. See you naman po sa susunod na mga D I Y episode.